Lang. Boom, siyaya, boom, siyaya, Sige! Sasara ang bulaklak, bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna. Sa... Ay, sorry, sorry! Boom, siyaya, boom, siyaya, boom, siyaya. Sa ilong! Sa ulit ng reyna. Sasara ang bulaklak, ay, bubukas ang bulaklak, papasok ang reyna, ang saya-saya. Bumiyaya, bumiyaya, bumiyaya. Silang dalawa lang yung ano. Aray! Ba't sila lang ay, uy! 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 Di ba yun?
Dapat kasi nag-uusap kayo.
Wala siya, wala siya sa chat group.
Box, minahal mo ba talaga ako? O sinubukan mo lang akong mahalin para mahalin rin kita? Ano ba talaga ang totoo? Ganong klaseng tao ba ako, May? Isusugal ko friendship natin? Gagawin kitang panakip butas? Tapos ano? Para ano? Sinugal ko dahil mahal kita. Kaya lang... Ayan! Diyan tayo sumasablay, Bogs eh! Sa kaya lang! Laging may kaya lang! Never naging simple yung mahal kita, May! Yun lang naman ang gusto kong marinig! Kahit sino, di ba? Bogs, bakit di mo magawa sa akin yun? Walang namilit sa'yo! Walang nagmakaawa sa'yo! Bogs, sinabi ko lang sa'yo ang nararamdaman ko dahil di ko na kayang itago yun! Sana, lumayo ka na lang! Sana, umiwas ka na lang! Maiintindihan ko pa yun!
Oh, and cut! Palakpakan naman natin si Kulot at si Jace. Alam niyo na ang sa...
Tama si Aba! Wala kang pakialam sa mga nangyari dito! Kapakanan mo lang iniisip ko. Dapat ipagpatuloy mo ang pag-aaral. Kung lahat ng mga batang katulad mo, isasama sa gera, ano pang magiging kinabukasan ng bayan natin? Ayoko! Andito ang labanan! Dito ko kailangan! Hindi, hindi ako sasama sa'yo!
And cut! Taas ang kamay. Pwede na.
Kasi pareho tayo outfit.
Kelsey! Kelsey! Pareho kayo outfit eh.
Dapat kasi
Ako muna, si Chaco Santos. Ako muna. Ako naman. Kasi ikaw na na ako. Okay. Okay, like this, stop me, and this one, shake to you. This stop me, and stop me, shake to you. Ah, ah, ah.